Magluluto nga pala kami ng pakbet sa gata na may kasamang alimasag tapos samahan pa nga ng pritong bangus. Kaya tara, samahan nyo kami magluto. Umaga pa nga lang to, nagwalis nga pala si mama dito sa bahay ng tito ko para bago nga pala kami mag-start magluto dito ay malinis. Si Don Kabang naman nga kumuha nga pala ng tubig sa timba, didiligin niya nga daw to para hindi nga daw ganong sumalagpaw yung alikabok dito habang nagluluto ako. Napaka-supportive nga sa akin ni mama at saka ni tatay, o diba, iiyak na ba ako? Eh baka nasarapan lang talaga sila sa niluto ko kahapon. Kakauwi ko nga lang pala, galing ako ng palengke, nagpasama nga pala ako kay Maria Dita at may tiyanggi nga pala ngayong araw na to. Eh nagmanok naman nung isang araw kaya sabi ko ngayong araw na to magugulay nga pala kami at saka isda. Nabili ko nga pala itong pakbet na gagamitin ko, apat na supot, one hundred pesos nga pala at marami na rin. Eh sabi ko kanina ito na nga lang pala yung bibilin ko, yung nakasupot dati twenty-five pesos isang balot. So sa tingin ko talaga makakamura nga ako dito. Sisimay-samay na nga lang pala ito ng konti at saka pagpuputu-putulin kasi yung kalabasa meron pong balat. Tinulungan na nga pala ako ni Mama M dyan para nga daw mapabilis ako. Medyo marami nga rin pala kasi itong gulay na to. Mga moy, akala ko lang yan marami pero mamaya sigurado pagkaluto nito ay talaga matataob, talaga mananapnap yung lulutuin ko. Nagbalat na nga rin pala ako dito ng bawang sibuyas at saka lang natin inihiwa-hiwa yan. Kapag nagluluto talaga ako ng gulay, ang naalala ko yung kapatid ko na si L J, hindi kasi talaga siya kumakain ng gulay. Ay lagi ko naman pinagsasabihin yan, sabi ko kasi hindi naman siya anak mayaman, eh paano kung wala talagang uulamin at gulay lang talaga yung ulam, di ba? Eh balak pa yata maging Disney princess ng kapatid ko, eh sabi ko hindi pwede yan, kailangan cowboy-cowboy lang tayo dito. Ay nalapit nga yung mga langaw dito kasi nga meron nga palang bagoong dito, alimasag at saka isda. Eh parang gusto pa nga yata nila magkaroon ng exposure sa vlog. May ikukwento nga pala ako sa inyo, naranasan nyo ba ng mga bata kayo talaga yung mga pagkain na gusto natin kainin, hindi talaga natin makain? Biruin nyo, napakamura nga lang pala ng bilihin dati pero hindi pa rin natin mabili-bili. Isang kilong alimasag nga pala yung pangsasahog ko dito at nabili ko nga pala yata to kanina sa palengke, one hundred pesos. Sumobra pa nga sa isang guhit pero sabi nung nagtitinda okay na nga yan. Alam niya nga ako kung paano kunin para nga daw bumalik nga ako sa kanya at sa kanya nga ulit ako bibili. Tapos sabi ko naman sa isip ko, kagaling naman ng marketing strategy niya. Hindi ko nga alam na meron pa siyang pa-previous na isang galunggong. Pero itong bangus na binili ko, hindi ko nga pala binili sa kanya. Binili ko ito dun sa may katapat niya. Eh yung mga bangus niya kasi sobrang lalaki at sabi ko yung katamtaman nga lang pala yung hinahanap ko. Hinugasan ko nga lang to na mabuti at meron pa nga tira-tira dito mga bituka. Paki-comment nyo nga dyan kung ano nga pala talaga yung favorite na part nyo dito sa bangus kasi yung buntot talaga hindi nila gusto. Mga moy, titimplahan ko nga pala to sa may suka. Maglalagay nga pala ako ng pamintang durog. Titimplahan ko nga rin pala to ng pinitpit na bawang tapos maglalagay nga rin pala ako dito ng luya. Naglagay nga rin pala ako ng pampalasa at saka ng konting asin. Tsaka ko nga lang pala binabad at saka binaligtad ng baligtaran. Hay naman, sana all binabaligtad. Kailangan talaga siyang balibaligtarin para talaga sumarap pa at magbalance talaga yung lasa ng pagkamarinate natin dito. Mga may, i-rest nga lang pala natin to ng mahigit isang oras, wag forever, ibang rest yun. Dahil ginataang pakbet nga pala yung lulutuin natin na merong alimasag, bumili nga pala ako dito sa amin ng ngungot. Ngungot nga pala yung tawag dito sa amin, dito nga pala sa may kinayog na niyog na to. Ay kailangan natin ng konting lakas dito Para mapiga nga pala natin mabuti at mailabas talaga yung pinakakatas. Kukuha nga pala tayo ng unang katas, ay unang piga pala, tapos kukuha pa rin tayo ng pangalawang piga. Nakaka-enjoy naman palang gawin to, pero kung gagamit nga rin pala kayong gata yung nakasachet, okay okay nga lang yon. Nagisubo nga pala ako dito dahil nakain nga pala ng fishball at kikiam yung kapatid ko dito. Sinalang ko na nga pala itong pangmalakasang kawa ni mama para makapagluto na nga tayo. Naglagay na nga pala ako ng mantika dyan, tapos nagisa na ako ng bawang at saka ng sibuyas. Mga moy, ko lang ba kapag kaganito, gustong gusto ko talagang ginigisa yung bawang at saka sibuyas. Ang bango-bango lang talaga kasing amoyin. Naglagay nga rin pala ako ng konting bagoong dito. Sunod ko naman nilagay itong mga alimasag. Dati nga nalilito pa nga ako dyan sa alimasag na yan at saka sa alimango, pero ngayon hindi na. Sunod naman nilagay ko na nga rin pala itong pangalawang piga ng ating ngungot. Pangalawang piga na nga pala yung ilalagay natin. Huwag na nga muna yung unang piga kasi mamaya pa natin ilalagay yon. Nilagay na nga rin pala natin itong ating mga gulay. Haluin nga lang pala natin siya ng sandali. Ba't sandali? Mabilisan. Haluin nga lang natin siya ng mabilisan. At meron nga pala akong chichismis sa inyo. Kanina nga galing nga pala ako ng palengke. Eto nga nakaka-proud. Nakabili na nga pala akong malaking takip. Nakaka-proud lang talaga. Sobrang proud ko lang sa sarili ko. Eto nga, twenty-six years old, nakabili na nga pala ako ng takip ng kawa. Ay naman si O A mag-iiyak for today's video. Pagkaalis ko nga pala ng takip, eto nga hinalo ko nga lang siya ulit ng konti. Alam niyo bang napakabango niya at nakakagutom talaga ng sobra. Nilagay ko na nga pala itong pinakaunang piga ng nyog at naglagay nga rin pala ako ng pampalasa. Sa asin naman, konti na lang kasi may bagoong na to. Hindi na nga pala ako naglagay ng tubig dito. Bale yung mga piga-piga nga lang talaga yung nilagay ko dito sa ating pinakbet. Konting luto na nga lang mga moy, at eto nga tapos na nga pala natin lutuin itong ating pinakbet sa gata na merong alimasag. Ay naman, hindi ka matatakam habang pinapanood mo nga lang to, at kung natakam ka, paki-comment mo nga dyan. O wag ka na nga munang kukuha ng kanin dahil hindi pa tayo tapos magluto, at eto nga bigla pa nga namatay yung apoy natin. Habang ini-edit ko nga pala itong vlog na to, ngayon nakakaramdam talaga ako ng gutom. Parang gusto ko nga ulit magluto ng ganito. To the rescue nga pala dito si tatay, at eto nga isasali na nga pala namin dito sa pangmalakasan naming lagayan. Ng mga time na nga pala na yan, anong oras na nga din pala, siguro mag eleven na, at sakto piprituin na nga lang pala itong mga bangus at makakain na nga rin kami. Napnapin nga pala natin siya na mabuti para walang sayang. At eto mga moy, luto na nga pala itong pakbet sa gata na merong alimasag. Anes naman nalulutuin natin itong mga bangus na tinimplahan natin na nasobra na nga pala sa beauty rest. Pinainit ko na nga rin pala itong kawa, nagpainit na nga rin pala ako ng mantika at parang nagiinit na nga rin pala yung ulo ko sa sobrang init. Kaagad talaga akong umalis sa pwesto ko, baka matalsikan nga pala ako, masakit na, ilang beses na ako natalsikan ng mantika. Luto na nga dito sa may isang side, baka pwede naman akong palambing sa inyo ha. Kapag napanood nyo nga pala itong vlog ko na to, pakishare naman at saka like. Para makagawa pa nga tayo ng maraming vlog na nagluluto nga pala tayo. Ito na yata yung talent ko ngayon, yung pagluluto. <laughs> Ang sarap nga lang talagang isipin, dati nag-uulam nga pala tayo ng bangus na chichirya, pero ngayon, ito totoong bangus na talaga yung nauulam natin. Alam nyo ba yung bangus na chichirya, yung tigpipiso, inuulam nga pala namin dati yon, tapos sa usawan namin, kamatis at saka toyo. Isinalang ko na nga rin pala itong second batch na bangus, tapos hiniwa ko nga pala itong nabili kong mangga. Tinuloy na nga ni Maria dito yung paghiwa, tapos yung mangga na yan nabili ko nga pala kanina one hundred pesos isang kilo. At eto mga moy, tapos ko na nga rin palang prituin itong ating pritong bangos, mga moy, tara!
Mangan. Ganitong ulam nga lang na napakasimple pero masarap naman talaga, mabubusog nga kami at ang importante talaga ay nagkakasiyahan nga kami dito habang kumakain. May sobra naman dito sa may ulam, dito nga pala yung mga iba kong pinsan kaya sabi ko sabay na nga pala kaming kumain dito. Talagang mapapahay naman ka na lang talaga dahil may pa-soft drinks pa nga. Maraming salamat nga pala sa panonood at pag-comment nyo nga pala dyan kung ano yung next nating lulutuin at magbigay na nga rin pala kayong pambili. Hindi, joke lang. Kung nag-enjoy nga pala kayo sa vlog ko, paki-like and share nga pala itong video. Thank you!